Ma?
Ako talaga. Ako talaga yun.
Ano?
Ako talaga.
Ikaw ba talaga?
Sige na, aminin ko na. Ako na! Ako na!
Ikaw talaga ang dahilan? Ikaw?
<laughs> Ano gagawin ko?
Ikaw talaga ang dahilan? Ito to.
Give ako. <laughs>
Humingi ng paumanhin ang matalik na kaibigan ni Andrea Brillantes sa social media dahil sa pagiging insensitive sa KathNiel breakup. Kamakailan lang ay lumabas si Bea Borres sa Pinoy Pawn Stars ni Boss Toyo, kung saan ibinenta niya ang kanyang koleksyon ng Snoopy. Sa huli, naibenta niya ang kanyang koleksyon sa halagang 3,500 pesos lamang. Gayunpaman, umani ng batikos si Bea Borres sa mga netizens dahil sa isa pang video na in-upload mismo ni Boss Toyo sa Facebook Reels. Naglabas kasi si Boss Toyo ng video kung saan naririnig na tinatanong niya ang dalaga kung sino nga ba ang dahilan. Sa video, sinabi niyang siya ang dahilan ng hiwalayan, bagamat hindi tahasang binanggit ang pangalan. Ang video ay lumabas sa kasagsagan ng hiwalayan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, na kilala bilang KathNiel, kung saan nadadawat ang pangalan ng kanyang matalik na kaibigan na si Andrea Brillantes. Sa nasabing video, tawa ng tawa si Bea habang itinuro ang sarili na dahilan ng hiwalayan. Sagot ni Bea, "Ako talaga. Ako talaga yun. Sige na, aamin ko na, ako na. Anong gagawin ko? Ang ganda ko eh," tumatawang sabi pa niya. Dahil dito, binatikos siya ng mga netizens, na tinawag ng ilan na insensitive ang matalik na kaibigan ni Andrea Brillantes. Hinamon pa siya na magsalita tungkol sa kinalaman ng kanyang best friend dahil mailap pa rin ito at walang inilalabas na pahayag sa kabila ng pagkumbinsi ng mga tao na magsalita siya upang malinis ang kanyang pangalan. Bagamat deleted na ang video, nakuha ng ilang social media users ang kopya nito at na-upload ito sa iba't ibang platform. Matapos humarap sa backlash, humingi ng tawad si Bea sa pamamagitan ng Facebook. Inihingi niya ng dispensa ang kanyang inasal at sisikaping maging mas mabuti para sa mga sumusuporta sa kanya. "I am sorry for any offense I may have caused for appearing in a video on Boss Toyo's page. I acknowledge that it was very insensitive of me," pahayag niya. Sa kabila nito ay nakikiusap siya sa publiko na huwag siyang i-judge dahil lang sa video. "I do ask for people to remember not to judge me and my whole being based on that short video." Lahad pa niya, nang ibinahagi niya ang kanyang video noong gunitain niya ang death anniversary ng kanyang ama ay marami rin siyang natanggap na pambabastos mula sa netizens. "When I shared my sorrow about my father's death anniversary on November 30, he faced a level of disrespect more than I could ever have imagined. Nonetheless, I apologize for my behavior and strive to do better for all those who are with me in this journey. I would also like to thank all those who continue to support me despite my own mistakes, and hope that we can be better people together," dagdag pa nito.
Matatandaang sinagot kamakailan ni Bea Borres ang tanong ng netizen tungkol sa kanyang pananahimik sa mga alegasyon na nag-uugnay sa kanyang celebrity best friend na si Andrea Brillantes, sa kontrobersyal na paghihiwalay nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Sa social media sinagot niya ang issue sa pamamagitan ng pagtugon sa isang online user na may video na na-upload sa kanyang TikTok page. Mababasang tanong, "Huy Mare, ba't ang tahimik mo ngayon?" Na maririnig na sagot ni Bea, "Mag-asaran tayo dito. Wala kayong makukuha sa kin." Dagdag pa niya, noon daw na nagsasalita siya sa mga issue ay pinatatahimik siya at sinasabihang sawsaw era, ngayon naman daw na nananahimik siya ay may sinasabi pa rin sa kanya. Matatanda ang tagapagtanggol ni Andrea si Bea nung na-issue ang hiwalayang Ricci at Andrea.